Kamusta mga boss? Ipapakita nga namin sa inyo ni Boss Madam yung mga madalas puntahan ng mga kabayan natin dito sa Balad. Tara na mga boss! Let's go! Siyempre mga boss, unang-unang ang pinupuntahan ng mga kabayan natin dito sa Jeddah itong Gold Market. Mapapansin nyo nga mga boss na in-improve na talaga itong lugar na ito. Sa kalsada pa lang, kita nyo naman naka-tiles, di ba? Parte kasi ito ng historical district dito nga sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, mapapansin nyo mga boss, meron pa nga mga nakasarang lugar. Nire-restore kasi nila yung mga lumang bahay dito. Isa kasi ang Balad Historical District sa nangungunang tourist spot dito nga sa Jeddah, Saudi Arabia. Wow. Sikat na sikat nga sa mga kabayan itong Star Jewelry Store. Hanip naman kasi talaga yung mga promotion nila dito. Madalas nga talaga Pilipino yung nananalo sa mga paraffle nila. At kapansin-pansin talaga pag nagpunta ka nga dito sa Star Jewelry, karamihan talaga ng mga nagpupunta rito ay mga Filipino. Napakalakas din kasi talaga ng social media impact nila dito sa Facebook. Ayan, matagal na tayo dito sa Jeddah pero ngayon lang natin to nakita ulit. Ito.
Almamal.
Halika, boss madam. Yan, yung word na Jeddah na yan. Maraming kabayan dito yung nagpupunta dyan eh. Dito naman yung spot na maraming nagpapapicture ng mga kabayan. Boss madam, dito ka. Yan. Pakita ko sa inyo ha. Yan dyan. Maraming nagpapapicture dyan eh. Siyempre, pag nagutom naman yung mga kabayan natin, nagpupunta rito sa Kabayan Filipino Pastries and Bake Shop. Marami kasi sila dito ng iba't ibang klaseng tinda ng mga tinapay. Yan, may mga hopya tsaka may mga kakanin din. Huwag na natin isa-isahin mga boss, nakikita nyo naman, i-post nyo na lang yan dyan. Basta kami ni Boss Madam, sarap na sarap kami doon sa tinapay na may asado sa loob. Ayan yun mga boss oh. Siyempre mga boss, hindi mawawala itong Corniche Building. Naalala ko nga noon, tambay din ako sa loob ng building na yan nung nagbibigay pa ako ng mga flyers. Itong lugar naman na ito, dito to sa gilid ng Corniche Building. Ayan, makikita nyo marami nang Indonesian restaurant. Yang lugar naman na yan, makikita nyo, dyan kami bumibili ng mga nuts, yung mga kasoy, mga almonds, at kung ano-ano pa. Itong lugar naman na ito, nalabas ng Corniche Building, napakasarap ng shawarma dyan mga boss, dyan kami lagi kumakain noon. Kung makanoon talaga, hindi ko na kasi mabilang mga boss kung ilang taon yung nakalipas. Siyempre mga boss, pag pauwi ka na nga, dito yung huli mong pupuntahan. Kasi nga, marami kang bibit-bitin dito, marami kang mabibiling mga Filipino foods. Halos lahat nga ng mga pagkain Filipino ay available na rito sa Kabayan Supermarket. Kaya yan, si Boss Madam, bibili niya nga yung mga gusto niyang kainin. Siyempre, nauho kami sa paglalakad, kaya kailangan natin ng C2. Hanggang dito na nga lang yung vlog natin ngayon mga boss. Kung hindi ka pa nagla-like, baka naman, kung hindi ka pa rin nagpa-follow, paki-follow mo na ako boss. At huwag mo na rin kalimutang i-share itong video natin. Bye-bye!